Ito ang may-ari ng hito na yan na nakikita nyo.
Sorry.
Ayan ang may-ari ng hito. Hitang? Magkamukha. Magkamukha, magkamukha. Dali lang pre yung kamay mo. Galing, no? Hmm? Tangin, mas maganda kung papasok ka sa aquarium. Tapos upload natin sa YouTube.
Pag naka one hundred na.
Mm.
Kaya makakalabo na mag one hundred ako.
Mm.
Kung hito lang aalagaan ko.
Mm. Ang hito mo, cute eh, no? Wanted. Ito yung wanted, kumain ng aruana niya.
Lahat ng ano.
<laughs> Hindi. Ano oras na sarado mo? Ha? Mas kwatro ano na? Ala, ano gagawin mo?
Bibigyan ko kaya.
Hindi na. Ano mo tignan siya? Ala! Loko, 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 loko talaga.
Pero ako mababaan, bakit kaya yan?
Hala, mamamatay na yung hito mo.
Hindi ah. Tagal yan.
Hmm.
Huli siya.
Napaka-brutal nito. Ala, ba't mo pinipiga?
Parang hindi makasa.
Diba, alive and kicking yung hito mo. Mm-hmm.
Hindi ba sa game show, ano?
Mm. <laughs>
Ayan.
Filipino. Mm.
Lulas talaga.
Paano pagkamalan kasi sa Satanas, kaya akala niya pupunta ko siya sa impyerno.
Ayan. Mm-hmm.
Mm.
His picture ang mga bulsa.
Parang tayo. Eh, hindi naman masyadong kita yung hito ang hawak niya. Ayan. Ah! Puta! Ito para tayo.
Okay, ano? Nasa isa.
Ala, saan mo ilalagay na naman yan? Ibig sabihin, iihaw mo, lagay mo sa aquarium, maawa ka.
May dugo siya, oh.
Ah? Ano lagay mo dyan?
Kita mo may dugo.
Mm-hmm.
Ito nga, pre, kung kitang-kita yung mukha niya dito. Wow. So cute.
Dito sa liwanag.
Yeah. Mm, cute niya naman pala eh. Mm. Mm.
Hmm.
Ah, magkamukha, magkamukha, oh. Isa, isa. Isa, sige, sige. Stop ko na. Isa mo muna bago yung ano.
Kaya nga.
Sige na, ito ako, i-stop. Kita mo. Sige na, Eric. Sige na. Kisan mo lang. Bilis na. Kikis na naman. Ay! Bakit sigo, pre? Siguro tumatis yan.
Hmm, pinipisil ko siya eh.
Hmm. Hmm? Mabalik yan na. Ang among brutal. Diyan. Stop ko na, pre.
Hindi na yung buntot niya.
Oo, stop ko na.